Yan, ah, good morning mga kamigo natin dyan. Uh, alas singko trenta. So, tingnan nyo man ang ano, yung hamog dito sa amin, sa probinsya. Napakalamig, oh, tingnan mo. Nagtanggal ako ng sombrero, nakasando ako, parang grabe ang lamig. Sobrang lamig, oh. Hamog, di ba? Para ipakita ko sa inyo, para maniniwala kayo na parang Baguio dito sa amin. Sobra pa sa Baguio. Ayun, alas singko trenta na, oh. Wala pang araw na lumalabas. Umagang umaga tayo, pati yung ano ko, pati yung cellphone ko. Yan, pati yung cellphone ko, pinunasan ko na ng ano yan. Hamog yan. Hamog. Ah, kasi dito sa amin talaga, pagka, lalo na pag umuulan-ulan, ang di mo makita ang daan, kalsada. Grabe oh, timo, five thirty pala ng five thirty ng umaga. Eh, gusto ko lang i-flex yung yung lugar namin, no, pagka ganito, oh. Sa akala mo ba yung sa amin, kahit na hindi umulan, sa pag madaling araw, mga alas kwatro, ganito, alas singko, ang bubong yan, basang-basa. Kasi parang umaambon, parang umuulan siya. I-flex ko lang, piniflex ko lang to para makita niyo yung lugar namin na napakaganda. Ah, ito ma, di ba? Oo. Oh. Ang lamig-lamig. Subukan mo maligo dito sa ilog. Dito. Grabe ang lamig dito. Mm. Oh. Grabe ang lamig. Sobrang parang nagyayelo yung ano dito. Yung tubig na lamig. Eh, gusto ko lang i-flex lang naman. Hindi naman ako ano, ah, parang Baguio, no. Ganito sa sa Tagaytay, sa Baguio ganito pagka pagka alas, basta pag taglamig sa Bag, Baguio at saka Tagaytay ganito. Ano, parang Baguio sa amin, no. No. Ayun lang, ipiniplex ko lang kasi para makita nyo naman, ma, makita naman sa mga viewers natin na grabe ang ganda ng lugar dito sa amin. Oo. five thirty pala ng umaga. O, nag, ah, nag, nag, ano naman yung yung camera ko, nag umoist na naman dahil sa sobrang lamig. Parang kala mo ma- maambon pagka ganitong araw, ganitong oras eh. Ma, parang maambon siya. Yung yero, kala mo may pumapatak na ulan, yung ambon. Pero sa hamog yun. Promise. Believe me.
Masabi.
<laughs> Sarap na dito sa amin, ang buhay namin. Ay yung ay yung bahay namin, yung lumang bahay namin na yun, oh. Bumagsak na yan. Binahaya na ng ahas yan yung ano na yan, yung lumang bahay namin.
Uh, nasa, sa ilalim may nag may <laughs> ano yata, may butas yan, may para may ahas yata diyan sa loob kasi may nakita daw ang ahas diyan, yung bahay na yan namin. Yung lumang bahay namin yan. Ay yung bahay namin na simula nung high school pa ako, nagisnan ko na yan, elementary, nagisnan ko na yan. Eh ano na yan eh, thirty, forty mahigit years na yung bahay na yan. Ay, fifty na yata, fifty years kasi magsiskwenta na ako eh. So ganyan, ano na yan. Tapos doon naman yung pinagawa kong bahay doon, yung bago doon. So yun lang, ah, <laughs> piniflex ko lang yung ano, piniflex ko lang yung yung pagtuwing umaga dito sa amin. Uh, nakakatuwa lang kasi nakakabalik na naman ako dito na nakakita na naman ako ng oh, nagpapag na, nagmamoist na naman yung ano ko, kamera ko. Ah, uh, pero mo, quarter to ano na, ilang minuto na ako sa salita dito. five thirty ako bumaba sa bahay. Kaya gusto kong tumira dito sa ano eh, sa probinsya namin kasi makikita mo talaga yung sariwang hangin, presko ba? Tapos yung mga gulay dito, tapos yung palay, parang walang calories yung palay. Ah, wala talaga calories kasi ang kinakain namin dito, kung hindi brown rice, yung ano, yung pula, yung pulang bigas, no? Eh, ang mahal sa probinsya sa Manila yan, tag eighty ang kilo niyan. Yung red rice saka yung brown rice. Diyan ang kinakain namin dito. Kaya yung mga tao dito, maabot ng eighty, malakas pa, nag-aakyat pa ng nyog. May, may sa sunod i-vlog ko nga yung ano, kinausap ko na yung matanda doon na seventy seventy plus na, seventy-six yata, pero grabe pa, nagsasanggot pa eh, na, nanang, mananggiti pa. Ito sa kanya to eh, yung nagsanggot yan dito sa lupa namin dito. Ito, itong ano na yan, yan. Pero sobrang taas na kasi kaya hindi niya na inakyat eh, ilang ano na yan, ha, alas masa, ano na yan oh. Yung isang ito, ito. Ito, ito. Yan. Yan yung ano <coughs> sobrang taas na yan kaya siguro nahawhawa na siya na hindi na niya kayang ano, binitawan na niya yan. Kasi siya nagsasanggot dito sa lupa namin eh. Eh, i-vlog ko nga, ipapakita ko sa inyo yung gaano ka tanda na gaano ka ano na yung edad niya. Uh, nag, mananggiti pa rin, nagkukuha pa rin ng tuba. Naakit lang niya yun. Kahit lasing yun, naakit pa rin niya. Bilib nga ako dun eh. Kaya maano ka dito sa mga tao dito sa amin, yung mga matatanda dito sa amin, mata, mahaba ang buhay. Kasi nga dahil sa kinakain, tapos sariwa pa yung hangin, sariwa pa yung ano ba, yung yung paligid, talagang sa umaga nga dito. Ay, naririnig niyo ba yung you know, Tilaok ng manok yan. Tsaka ibon yung hut hut hut, yung mga ganyan. Oh. Yung marinig mo yung ano, wala kang maririnig na sasakyan, yung ingay ng sasakyan. Oh. Grabe talaga, di ba? Oh, mga ibon, ang daming ibon nagliliparan. Oh. So ganun ka sariwa dito sa amin. Nag-jacket ako kasi baka sipunin ako. <laughs> Sipunin yung kalbo. Si la, sobrang lamig, tingnan mo, paligid oh. Puro pag talaga yan. Tapos papakita ko dito sa inyo yung ano, yung school. School dito sa amin. Tapos may dinunit kasi dito na lupa. Um, may yung kasing school na yan, sakop pa ng yun. So pakita ko yung school dito. Dito tayo sa ano, mamaya ipakita ko sa inyo yung school. Dito tayo sa dinonate na ano dito sa sa ano, sa dinonate dito sa barangay. Ito magiging housing na to, itong lugar na to. Tapos dito nag hanggang dito para pakita ko lang sa inyo yung yung kuan ba, hamog. Yan oh. Oh. Oh, mag alas sais na yan. Alas sais na ng umaga. Grabeng hamog pa din. Oh. Dito magiging housing na to. Itong lugar na to. Ito may nag-start na dito mag ano, tayo. Ayun, kasi malawak to dito eh. Ayan. Ito yung ano, magiging housing. Ito nag-start to dyan. Donate kasi ito ng barangay. Kasi doon sa kalsada, ano na, um, dikit-dikit na yung ano doon. Ito, housing yan. Dapat dito ako magtayo ng bahay pero may lupa naman kami. So, yan hanggang doon yan. Doon. Dito nung maliit ako, dito ako nagtakbo-takbo ng grabe dito. Ay, may mga bahay-bahay na rin doon, oh. Ah, mga ano, pero ano yan? Dati ni mga nakatira diyan. Medyo kasi ano, kababata ko to. Ah, nag-vlog ako ba? Nag-vlog ko ba? Shout out sa mga ano, farmers natin, talagang ano yan, masisipag yan. Yan ang hanap buhay dito. Saka ayun. Tapos punta tayo doon sa, kasi likod lang ng lupa namin to eh. Ang lupa namin doon pa. Diyan. Ah, ipasyal ko kayo dito sa ano, sa school. Dito rin ako nag-aaral. Wait lang. Dito ako nag-aral sa school na to. Dito ako nag-elementary. Saan ba yung daan dito? Ma, ano na. Ligaw na ako dito ah. Dito.
Walang daanan dito. Oh. Ito, ito yung papuntang school. Nasukat na tong lupa na to. Sa amin din to hanggang doon. Hanggang doon yung mga kabahayan doon. Hindi mo lang makita kasi yan. May fog kasi oh. Hindi mo makita. So, ito. Ito may poste na to dito eh. Poste ng Meralco. Oh, Leco pala. Meralco sa Manila pala yun. Ito yung poste yan. Poste ng ano yan, kuryente. Yan. Kaya ang housing doon malapit sa poste. Kaya okay lang yan. So ito yung school. Yan. Hindi tayo makapasok pala dito. Hindi makapasok sa loob. School na yan. Hanggang doon. Malaki yan. Ito kasi ako sa likod ng school eh. Yan, school yun oh. Doon yan. Hanggang doon yan oh. Dulo. So, malaking eskwelahan yan kasi hanggang grade six yan eh. So yun, ah, hanggang dito na lang no. Um, abang-abangan nyo lang yung mga ibang vlog ko rito sa probinsya, sa buhay bukid. Um, at saka sa team ko pala, sa Team Pangat, lalo-lalo sa Team Bangis at Team Pangat. Pasensya na kayo kung hindi kayo makas hindi ako makasupport sa inyo kasi ang hirap ng ano dito. Ang hirap mag ano, mahina yung signal. May signal siya pero mahina. Pag ano, hindi ka makasupport talaga. Kaya minsan, kaya karamihan ng upload ko puro premiere kasi ah, ano eh, talagang pag in-upload mo siya, matagal. Pang isang araw siya mabago ano, kaya pag premiere, at least pag premiere, halimbawa, ngayon ako mag-upload, gaga, ang gagawin ko niyan, hanggang kinabukasan pa, kaya premiere ang ginagawa ko para sure talaga na ma-upload siya ng maayos. Kasi pag uh, hindi ma-upload ng maayos, ang tagal, paulit-ulit yung ano. Kaya pagka minsan, pagka pinabayaan ko na lang, at least yung premiere, maano mo yung ano, di ba, mga ads, ma malagyan mo siya ng ads mismo kasi na ano mo ng oras eh, na laanan mo ng oras ba. Yun lang, um, pasensya na kayo mga, sa Team Bangis, no, at saka Team Paangat, sa lahat ng team ko, sa Team Bliss. Uh, pasensya na kayo, hindi ko makasupport. Babawi na lang ako sa sunod ng panahon, sa sunod pag uwi ko rito. Next week uwi na ako ng Manila. Tapos ayun, ah, doon na siguro ako magano kasi malakas ang net doon. Kaya doon na siguro babawi sa inyo. Shout out sa lahat ng team ko, Team Bliss, Team D T, um, Team Bangis at Team Pangat. Ang ingat kayo. Uh, don't forget to subscribe my channel, Ramil Valenzona Official, and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng bago kong video. Um, hanggang dito na lang. Bye bye. Keep safe.